What's up, guys? Uban ni ko ninyo karon sa akoang for today's video kay magluto kog kutsinta para makabalo mo kung saan ako pagluto. So mana ninyo paglantaw ang akong video.
What's up, mga Zay? So ato rin for today's video karon, wala na ni intro intro, charis. Bitaw, mga Zay. Magluto day ko og kutsinta. So nata diri sa akong munting kusina. Unya na natay gipainit diri nga tubig para lutuan nato sa atong kutsinta. Unya mo ni atong mga ingredients.
Tunga din ni sa kilo akong asukar, unya tunga pod sa kilo ang harina, din naa pod tay vanilya, then liha, mga Zay. So mao ni atong ingredients sa atong lutuon nga kutsinta for today's video.
Nagtakos na day ko og tubig diha nga 6 ka baso para masahan nako sa harina.
6
day ka baso ang atong isabaw sa tunga sa kilo nga harina, then ang asukar pod tunga pod sa kilo. Ako sa din ang gisala ang harina, mga jay, kay basi na ay mga tibuok-tibuok ba, so para dili siya maapil sa atong pagmasa. Pagkahuman ako butang sa harina, so ako na lang pod ang giapil pagbutang ang atong asukar nga tunga sa kilo. Para mausara na ako og mekos-mekos ba. Huy! Kana asukar, mga jay, wala na ako gihurot pagbutang kay hapit na siya 3/4 ang akong asukar kay na ako gipalit kagahapon daan nga tunga sa kilo, unya kay nakuhaan man, mga jay, kay kani laging adikta og kape. So nagamitan na nako ang asukar, mga jay, nga tunga sa kilo, so mao tong nagpadugang ko ni Mikmik og 1/4. So mo na atong asukar nga wala na akong gihurot tanan pagbutang. Ako na din na siyang gibutangan sa yellow nga food color and then nagbutang na pud ko og liha. Unya ang sukod ay ani sa liha pagbutang, mga jay, is mga isa ka kutsara siya, mga jay, ang tunga sa kilo, and then isa pud ka kutsara nga vanilya. Mao gid na iyang sukod, mga jay, sa tunga sa kilo nga harina nga imong himuon nga kutsinta. Pagkahuman akong butang tanan sa mga ingredients, mga jay, so ako na lang pud din ang gisala di otro, mga jay, para ako na ay tibuok-tibuok dili pa gid nato siya maapil pagluto. Ako din ang gipangpusa, mga jay, ang harina nga wala pa gid na tunaw ba para matunaw bitaw gid siya insakto. Pila ra may chika-chika ni Renzel, so nahuman na siya og hikay sa iyang lutuonon. So nagkuha na akong steamer diya, mga jay, din kana akong puto molder ako na din ang gibutangan sa oil. Dapat gid, mga jay, nga butangan gid ninyo og oil ang inyuhang puto molder nga inyong lutuan sa kutsinta. Ang purpose man gud, mga jay, sa oil para dili magdikit ang kutsinta diya sa puto molder, para pag inighaon nimo pag maluto na dili ka maglisod pagtanggal sa kutsinta diha sa puto molder. Din gwapa pud ang resulta, mga jay, liwat sa nagluto. Huy, charis. Ug ani nga tay, mga jay, nahuman na day ko og butang sa mga puto molder sa kutsinta. So kani siya ready na ni siya para ato itak-ang.
Ako nang gibutangan og gaming ang taklob sa steamer para ang tubig niya, mga jay, dili motulo diri sa atong kutsinta.
After 15 minutes, mga jay, naluto ng kutsinta. So diya ako na din na siyang gihaon. Dapat kung magluto mo, mga jay, inyo gina siyang tayman kay para dili siya matikoy. Ug mao na ni ang kutsinta nga akong giluto, o di ba hamis kayo, hamis pa sa naong sa nagluto. Medyo nabugnaw-bugnaw naman ang atong kutsinta, so pwede na na siya haonon, mga jay. So nagwa ko diya sa atong sudlanan para diya nato siya itiwas pagpabugnaw. Dapat hinahinayon gid na siya pagkuha, mga jay, diya sa puto molder para dili siya mga bungi. Ako ginang giayo diya, mga jay, no, pagtanggal nga di gid siya mga bungi, mga jay, kay mga maestra ra ba magkaon in town ani akong kutsinta kay dalhon in town ni Mikmik dito sa ilang eskwelahan. Pagkahuman ako gahaon, mga jay, so akong gipadaplin tong naluto na. So karon nagproceed na pud ko dani pagbutang sa mga puto molder sa atong kutsinta nga wala pa naluto. Ang mahimo day nimo sa tunga sa kilo nga harina, mga jay, nga imong himuon kutsinta is mga 65 ka buok, mga jay.
Jay. So kung imo siya ibaligya sa tag 5, mga jay, so maka-income gihapon ka ba na lang kagamay, naa gihapon kay ginansya. Kamo na lay suma sa 65 times 5 kay murag madugay pa ko ani sa akong voice over kung magsuma pa ko. Huy, charis. Ana nga time, mga jay, is naluto na day ang second batch nako nga kutsinta nga akong giluto.
So diha ako na siyang ipangtanggal na pud sa iyang putomolder, mga jay, para mabugnaw siya og dali ba.
Kung gusto mo magluto ani, mga jay, pagluto mo kay dali ra gid kay ni siya luto. Isa din ni siya sa akong snack nga akong lutoon para baligya kaning kutsinta. Pwede ra pod magluto mo ani para inyo i-snack kung wala mo'y lingaw. So dali ra gid kay ni siya lutoon, mga jay. Inyo lang dayon ni siyang kaguran sa lubi para i-toppings ay goods na gid kay ni, mga jay, para pang snack ninyo ba. Pero kung naa mo'y kwarta nga ikapalit og cheese ay cheese na lang inyo i-toppings ani, mga jay, kung kapuyan mo kagud og lubi kay murag medyo lami gid siya basta cheese inyong i-topping, samot siya kalami. Pila na may chika-chika, mga jay, so nahuman na day ko og haon sa kutsinta na akong giluto. Ug ako na lang pud nang gikuha ang para sudlan nato sa kutsinta. Fast forward na ta, nahuman na day ko og pile sa kutsinta diya sa sudlanan. 30 ra day na kabuok nga kutsinta akong gipile diya, mga jay, sa sudlanan kay mura nang dalhon ni Mikmik dito sa eskwelahan. Unya cheese day na akong gitoppings diya, mga jay, kay mga maestra ra ba magkaon ana, dapat ato gina siya ang gwapahon ug atong lamion. Huy. Ug mao na ni ang resulta, mga jay, sa atong kutsinta nga nabutangan na siya og cheese, o di ba gwapa kaayo, no? Dayon kay wala man ni taklob ang atong disposable nga napalit ni Dong. So mao din ni akong gamiton para cover dani sa atong pakutsinta, mga jay, para beautiful pud ni atong kutsinta lantawon ba nga naay cover. Ug nahuman na gud ko sa pag-cover sa atong pakutsinta for today's video. So diri ra ko taman. Thank you for watching. Please follow, like, share ug comment sa akong mga video. Bye bye. And God bless you all. Thank you for watching.